Dr. Vitto, atin naman pong itanong kay Dr. Vitto po kung ano po ba ang epekto or masama po ba magkaroon ng UTI ang mga nagbubuntis. Kasi po sa mga pregnant or non-pregnant patient is common po ang urinary tract infection o mas kilalang UTI at kinakailangan po ito ng antibiotic or gamot para mag-get rid natin or matanggal natin ng infection. Ang ating unang tanong po kay Dr. Vitto po is ano po ang mga posibleng mangyari naman kapag hindi nagamot ang UTI?
Okay, kapag hindi nagamot ang UTI, lalo na sa ating mga buntis, ito ay delikado dahil ito ay pwedeng magdulot ng preterm labor o yung tinatawag natin na nag-labor ng wala sa oras. Kadalasan ay hindi pa tamang panahon para lumabas si baby. Pangalawa, pwede itong makaapekto sa baby pag nilabas. Paglabas ni baby ay may infection agad ito.
At pangalawang katanungan, ano po ba ang mga simptomas ng UTI sa mga buntis?
Okay. Ang mga sintomas ng UTI sa buntis ay hindi lahat nararamdaman. Meron tayong tinatawag na asymptomatic bacteriuria o yung walang nararamdaman yung buntis pero may UTI sa laboratorio. At meron din naman na mga buntis na nakakaramdam tulad ng madalas na pag-ihi, mahapdi umihi, masakit ang puson. Kapag nakaramdam kayo nito o kahit walang nararamdaman, mas mainam talagang nagpapacheck up ang mga buntis.
Ayan. So ating lubusin, pangatlong katanungan kay Dr. Vitto po. Bakit po mas common po sa mga buntis ang urinary tract infection or UTI?
Okay, madalas ang UTI sa mga kababaihan, hindi lang sa buntis. Pero pag lalo na pag sila ay nagbuntis dahil yung daanan ng ihi ay naiipit ng lumalaking matres o lumalaking uterus kung nasaan ang baby.
Ayan. So yung pagbabago pala to sa katawan din po ng pagbubuntis. At huling katanungan ng ating mga kababayan kasi, syempre pagbuntis medyo maingat sa pag-inom ng gamot. Safe po ba uminom ng antibiotic kapag nagbubuntis, partikular kung ito po ay gagamitin sa UTI?
Opo, safe na safe ang mga antibiotic sa buntis. Ngunit, ang mga OB-GYN ninyo o mga butihin ninyong doktor ang kaya lang makapagsabi anong mga antibiotic ang pwede ninyong inumin. Bawal na bawal na bawal pong bumili sa mga botika ng antibiotic na hindi reseta ng inyong mga doktor dahil pwede itong makapahamak sa inyo.
Okay. Kasi pag sinabi nating safe, ito po yung mga antibiotic na Pwede lamang pong gamitin sa mga pagbubuntis. And remember, medyo mahigpit na rin po ang ilang mga butika dyan, mahal, kasi kailangan dyan may reseta, may prescription, may lisensya po ng doktor. Ibig sabihin, doktor po mismo ang nag-decide kung ano ang inyong antibiotic. Para sa inyong mga katanungan, pwede kayo mag-comment below para sa inyong mga butihing asawang buntis kung may katanungan kayo. At ito po si Dr. and Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.